Pinangunahan ni P N P Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre P. Dizon ang Multi-Agency Force Send-Off Ceremony para sa isang daang taong pagdiriwang ng Peñafrancia Festival sa Naga City na ginanap sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, Albay. Magtatalaga ng mahigit dalawang libong kapulisan mula sa Police Regional Office five na kinabibilangan ng iba't ibang unit mula sa Regional Headquarters, Police Provincial Offices at mga Regional Support Units. Katuwang din dito ang iba't ibang partner agencies katulad ng Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Land Transportation Office, Public Safety Office, Traffic Force Multipliers, City Disaster Risk Reduction and Management Office at mga radio groups. Nakatakdang i-deploy ang mahigit limang libong puwersa simula ikalabing dalawang araw hanggang sa ikadalawamput dalawang araw ng Setyembre ngayong taon upang tiyakin na maayos, mapayapa at ligtas ang mga dadalo ng mga deboto at turista na inaasahang makikiisa sa nasabing selebrasyon. Sa naging mensahe ni Police Brigadier General Dizon ay tinitiyak niya ang seguridad at tagumpay ng naturang selebrasyon kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng koordinasyon at pagtutulungan ng lahat ng mga kalahok na ahensya.
Initially, sir, uh, yung uh, two thousand yun ang uh, uh, di-deploy natin, but depende sa magiging situation doon, sir. Human resources, logistical resources, including financial resources.
Ako ang inyong P N N correspondent, Staff Sergeant Irene Hanitria Abad, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.